Adi in my life of dik niyo pagkuhahin papaya kay waray kami sura paranian niyan nga gan. man ini himpobre intawon man. Namumroblema talaga kun anot per namin ti igsusura. Adi man libot kita makakakaon kun waray sura bisa naman laot. Sa pobre man lakit kita. kun may paralit kita na nakita nagpipinan ng mga mga papaya, mga utano. Mapalit na lahin bangus, noos, kung ano pa dida karne. Sanglit mga day, naniniguro gula nga ako pag vlog kay eh, Maram gula nga. Balang araw, wig kakalob niya pinya dino ginoo, wala imposible eh. Pero direct nagdadagmit gihapon di po nga casual do din kan Facebook kay eh. Maram ako maabot ito adlaw nga igahatag ito ay mo. akong giniisip nalaya na laya na ako, nanot ako content, adlaw adlaw anot ako nigo post na mga picture, kasi simpre, picture may din naman kasi income. balik ngay kita hindi ni mo yun yung nakakuha ngayon kabugos nak kapaya. forward pag uli kay Anna mo na siya ko na nga ng kapaya kay makiha kasi ini nga proseso sa mga papanitan mo pa lalap-lapan mo pa amin ni sinisering nga utanon nga marasa pero matrabaho. Pero naisip ko bisan matrabaho basta may dala kami suran niyan nga gabi o okay, ako. Na siya ni kak human ko nga paniti ini nga papaya so ging ka ko na sulod kay lalap-lapon gihap na hugasan ko anay bago lalap lapon kay para maiban-iban na niton. hugaw inlap-lapan ko na ini mo penal na talaga nga may dako da filler ini e ngayon nga akong pillar ang pagbaligya ko pa ni dati mangga yan. kasi burol pala ko na ako ni Katulo may da kasi ako ni Gushuhay nga manga so napalit ko ini nga pillar mo pa na lang nga ni talaga nga may dako da hini kay madagmit la talaga iti iya pagpanit di ka nakukorean kay sa sipol ko nga paglaplapin ni nga kapayet akon nga ini ni nga kaloto is hatukan la kay mas marasa ko kasi liwat inihiya kung hinatukan kay sahan inadugo kay hatok kasi talaga man meat it iara sa kaisahan ni Nadubo. So, asya ni nagpugan. Kuan. Okay, ano ba nga rin? Ninilubi. Ano ba yan? Kita so, na akong pinugan. Gin, paligid ko. Kay, buputang taag niyan. Happy na na. Nga nagpugan ngayon ako utro para ikaduha ini. Kay, asya init aton gagamiton nga sabaw hiton Papa, asya init taatong gagamiton hiton nga pinakatubig. Ngang kawang ko ngayon pagpuga, ginugasan ko ngayon ang kapaya. Kay, para matanggalan iya tagok-tago. Kay, makuri kundi rin ni huga sa ano, na lain inihiya kong maluto. Nga kahuman ko yung paghugas, mga dahil yung butang ko na anikaduha nga to. Nga kahuman ko nga nini pagbutang, nga siya yung nagbagagin dasok-dasok ko, anik ibagada mula ay kasi makupos maniningin, ginsalang ko na nga dihan, lutoan. By the way, di rin nga ako asya it hinit, nagluluto, hinita ako nga yung asawa, kaya di rin kasi natapod ko na ako nagluluto, kaya waray ko nung no, rasa, ay ang kay niya, kaya kasi takon asawa hini. nga ni nga, nga mapuro pag itong kaptimpla. <laughs> Forward, asya yung na nga pinansyahan kanina nga akong gimpugang nga tunungan iya na nga so paano ba yan tugtog na din hinga ini nga akong video Man luto na kasi ang papaya so see you to my next vlog sana na inspire kayo ingat kayo palagi don't forget to follow and share